Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang mga batayan ng SASS. Ipapaliwanag namin ang mga pangunahing tampok ng SASS ng sunod-sunod at ipapakita kung paano ito gamitin gamit ang praktikal na halimbawa ng code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang SASS, Syntactically Awesome Style Sheets, ay isang style sheet language na nagpapalawak ng CSS. Sa paggamit ng SASS, maaari mong magamit ang mga advanced na tampok na hindi available sa CSS gaya ng variables, nesting, mixins, at inheritance. Mas pinadadali nito ang pamamahala at muling paggamit ng mga style sheet. Ang SASS ay isang wika na nagpapadali ng pagsusulat ng CSS habang nagbibigay ng mas flexible at makapangyarihang pag-estilo. Nag-aalok din ang SASS ng SCSS, Sassy CSS, syntax, na katulad ng karaniwang CSS syntax. Narito ang isang halimbawa. Upang magamit ang SASS, unang i-install ang Node.js at pagkatapos ay i-install ang SASS gamit ang sumusunod na utos. Upang i-compile ang mga SASS file, SCSS, o SASS, patungong CSS, gamitin ang sumusunod na utos. Kapag na-compile, ang SASS file ay i-convert bilang CSS tulad nito. Maaari mo ring gamitin ang opsiyong Watch upang subaybayan ang mga pagbabago sa file at magkompila ng real-time. Pinapayagan ka ng SASS na gumamit ng mga variable upang muling magamit ang mga halaga tulad ng mga kulay at laki ng font. Ginagamit ng code na ito ang mga SASS variable upang tukuyin ang mga kulay at font, at muling ginagamit ang mga ito sa loob ng body selector para mapahusay ang konsistensya at kaginhawaan ng pag-maintain. Kapag na-compile, ang SASS file ay i-convert bilang CSS tulad nito.
Pinapahusay ng SASS ang pagiging madaling basahin ng code sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa nesting ng mga CSS selector. Ginagamit ng code na ito ang nakanest na hierarchy upang mas malinaw na makita ang istruktura ng mga style. Kapag na-compile, ang SASS file ay i-convert bilang CSS tulad nito. Pinapayagan ka ng mixins na muling magamit ang code sa iba't ibang mga selector. Itinakda ng code na ito ang border radius gamit ang @mixin, at ginamit itong muli sa button at card sa pamamagitan ng @include, kaya mas episyente ang pag-estilo ng hindi inuulit-ulit. Kapag na-compile, ang SASS file ay i-convert bilang CSS tulad nito. Pinapahintulutan ng inheritance na mailapat mo ang mga umiiral na estilo sa ibang mga selector. Itinakda ng code na ito ang placeholder selector na porsyento button style, at ginagamit ang @extend upang mag-apply ng parehong style sa button at link button na nagpo-promote ng reuse at konsistensya. Kapag na-compile, ang SASS file ay i-convert bilang CSS tulad nito. Sinusuportahan ng SASS ang mga conditionals at loop upang dynamic na makabuo ng mga estilo. Ginagamit ng code na ito ang SASS na if function upang magpalit ng background at kulay ng teksto batay sa halaga ng $theme, kaya posible ang dynamic na paggawa ng style gamit ang mga kondisyon. Ginagamit ng code na ito ang SASS at for loop upang dynamic na makagawa ng mga klase mula column 1 hanggang column 3.
Kapag na-compile, ang SASS file ay i-convert bilang CSS tulad nito. Pinapayagan ka ng SASS na hatiin ang mga file at muling magamit ang mga ito gamit ang @use o @import. Kapag na-compile, ang SASS file ay i-convert bilang CSS tulad nito. Ang paggamit ng SASS ay nagpapadali sa pagsusulat ng CSS at nagpapabuti sa reusability at maintainability ng code. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring mag-subscribe sa channel at i-like ito. Salamat sa panunood.